Ano mas gugustuhin mong mauna, magkaroon ng karanasan sa babae o sa lalaki?
Um, siguro po sa girl.
Sa
Kasi hindi pa po ako ready para sa ano, <chuckles> sa ano.
Ah, hindi ka pa ready, oo. <laughs> Hindi ka pa ready dun sa ano, sa sa talagang ano, alam na natin sa sandata ng lalaki.
<laughs> Um, opo. <chuckles> Mm.
Sa totoo lang. Pero yung hindi ka ba na-shock, ah, again, kasi ginawa mo na ano yung mga pelikula ginawa mo dati?
Wow. Um, Star Dancer po, Langitngit, Haliparot, at saka Pantasya ni Tami.
Pansa naipalabas na ba 'tong mga 'to? Parang yung Pantasya ni Tami?
Opo, napata napalabas na po.
Ah, kasi first time lang kita na-interview. Dito nung maghubad ka sa harap nung mga dalawang leading man mo, ano naramdaman mo?
Um, okey lang po kasi, ah, mga gentleman naman po yung mga naka-work ko, eh. So, parang work lang talaga siya.
So, kahit naka nakabuyangyang yung nakabuyangyang yung ano mo tapos nag-e-emote-emote ka na gano'n?
<laughs> Okey lang po.
Nakaka okey lang.
<chuckles> Mm.
So, sila naman, 'pag nakikita mo yung 'pag nakikita mo yung expression nila na na ano, na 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 parang nasasarapan sila dun sa ginagawa, ano nararamdaman mo? Na-excite ka rin ba?
No, ano po parang, um, na dad yung emotion niya nadadala lang din po ako sa emotion ng mukha.